Just keep walking.
Yeah, that's it, kid, that's it.
Second warning.
Kumusta kaibigan? Ang kwento nating itatampok ngayon ay isang suspense thriller movie na may title na The Long Walk.
And no finish line.
Nagsimula ang kwento sa isang lalaki na nagngangalang Ray na nakatanggap ng isang official notice. Binabati siya nito dahil natanggap siya sa isang paligsahan na tinatawag na The Long Walk. Ngunit ito ay hindi isang ordinaryong palaro dahil ito ay isang nakamamatay na paligsahan. Ang buong bansa ay nakatakdang manood ng kaganapan sa live broadcast at ang gantimpala ay higit pa sa pera, kasikatan, kayamanan at isang kahilingan na ipagkakaloob sa huling taong makakasurvive sa challenge. Makikita si Ray na umalis kasama ang kanyang ina upang siya ay ihatid. Habang sila'y naglalakbay, malalaman natin ang malagim na kalagayan ng mundo. Ilang taon na ang nakalipas mula nang sumiklab ang isang napakalaking digmaan na nagwasak sa mga bansa na nag-iwan ng maraming sirang lungsod at pamilyang nagdurusa. Para sa marami, ang Long Walk ang tanging pag-asa upang makatakas sa kahirapan. Ngunit 50 kabataang lalaki lamang ang napipili kada taon. Ang nanay ni Ray na takot na takot na mawala siya ay nakiusap na umatras na lamang. Ngunit tumanggi si Ray at iginiit niyang kailangan niyang ipagpatuloy ito. Pagdating nila sa kanilang destinasyon, niyakap siya ng mahigpit ng kanyang ina. Nangako naman si Ray na babalik siya at saka nagpaalam. Di nagtagal, nakilala ni Ray ang isa pang kalahok na si Peter McVries. Mabilis silang naging magkaibigan at nakisama sa iba pang mga contestant. Kabilang sina Hank, Baker, Stevens at ang pinakabatang kalahok na si Curly. Ilang sandali pa, dumating na ang taong nasa likod ng paligsahan na The Long Walk na kilala bilang Major. Lumapit siya at isa-isang tinawag ang pangalan ng mga kalahok. Nang mabuo ang lahat ng 50 contestant, nagsalita ang Major. Ipinaliwanag niya na ang bansa ay hindi pa rin tuluyang nakabangon mula sa digmaan. Sira ang mga bayan, mahina ang ekonomiya at halos wala ng pag-asa ang mga tao. Idagdag mo pa ang hindi ginawang flood control project o mga ghost project. Ay, sa Pilipinas lang pala yun, sorry. Ngunit taon-taon, ang paligsahang The Long Walk ay nagbibigay ng excitement, nabubuhay ang loob ng mamamayan at muling nagkakaroon ng kaayusan. Ayon sa kanya, ang tunay na sakit ng bansa ay hindi kahirapan kundi katamaran. Kaya umiiral ang paligsahang ito upang ipaalala na ang disiplina at pagtitiis ang susi sa kaligtasan. Matapos ang kanyang talumpati, ipinaliwanag niya ng malinaw ang mga patakaran. Kailangang magpatuloy ng bawat kalahok sa paglalakad ng hindi bababa sa 3 milya kada oras. Kung sila ay babagal, bibigyan sila ng babala. Sa ikalawang pagkakataon na bumagal sila, isa pang babala. Sa ikatlo, sila ay malalagay na sa panganib.
At kung sila ay tuluyan ng hindi makalakad, sila'y tuluyang aalisin sa paligsahan. Ang paligsahang ito ay walang finish line, bawal ang huminto at isa lamang ang makakaligtas. Pagkatapos, itinaas ng major ang kanyang baril at nagpaputok sa himpapawid, ibig sabihin ay opisyal nang nagsimula ang paglalakad. Nang mga sandaling iyon, umusad ang 50 kalahok kasunod ng mga truck na puno ng mga armadong sundalo. Napansin ni Ray kung gaano kalungkot ng tanawin. Sagot naman ni Varkovich na hindi pinapayagan ang mga manonood hanggang sa mga susunod na yugto, maliban na lamang kung may mga lokal na nakatira sa gilid ng ruta. Gayunpaman, nasa lahat ng sulok ang mga kamera, kinukunan ang bawat hakbang para sa mga manonood sa kanilang mga tahanan. Nang marating nila ang 7 milyang marka, nagsimulang mag-usap-usap ang mga kalahok tungkol sa malaking gantimpala. Dito ay inamin ni Baker na pera lamang ang dahilan ng kanyang pagsali. Ngunit hindi sumang-ayon si Ray. Aniya, hindi lamang kayamanan ng bagay na dapat ipaglaban. Samantala, makikita ang isa pang kalahok na si Harkness na may dalang maliit na kwaderno. Maingat na isinusulat ni Harkness ang pangalan at numero ng bawat kalahok. Ipinaliwanag niya na gumagawa siya ng isang aklat tungkol sa Long Walk. Kung siya'y makakaligtas, tiyak na yayaman at sisikat siya. Ngunit sinabi ni Peter na kung mananalo si Harkness, hindi na niya kakailanganin pa ang libro para lang maalala ng lahat. Samantala, nagsimulang umika-ika ang pinakabatang kalahok na si Curly. Sa mga sandaling iyon, nararamdaman niya ang matinding sakit sa kanyang mga binti. Halos hindi na siya makatayo. Hinawakan siya ni Ray upang manatiling nakakalakad at minotivate naman siya ni Peter upang lumakas. Ngunit hindi na kinaya ni Curly ang kirot at tuluyang bumagsak sa kalsada. Matapos ang ikatlong babala ay hindi pa rin siya makatayo. Isang sundalo naman ang lumapit at walang awang tinapos siya sa pamamagitan ng pagbaril. Nabigla at nasindak si Ray sa nakita, kaya't hindi niya namalayan na bumagal siya. Agad siyang binigyan ng babala. Bago pa lumala, mabilis siyang hinila ni Peter upang makausad muli. Nagbigay ng anunsyo ang mayor tungkol sa pagkamatay ng binata at inutusan ng lahat na magpatuloy dahil tiyak na may susunod pang iba sa kanyang naging kapalaran. Pagkaraan ng ilang milya, narating nila ang 17-mile mark. Nagsalita si Ray na nakakaramdam na siya ng pagod at hindi niya na alam kung gaano pa katagal ang kakayanin niya. Pinayuhan naman siya ni Peter na huwag isipin ang dulo, bagkus ay magpatuloy lang ng paisa-isang hakbang sa bawat isang sandali. Habang lumilipas ang mga oras, nagsimulang maging malapit sina Ray, Peter, Hank at Baker at nabuo ang kanilang pagkakaibigan. Ngunit bumigay ang katawan ng isa sa mga kalahok dulot ng init at labis na pagod.
Siya ay bumagsak sa kalsada at nagsimulang mangisay. Habang may mga manlalakad na nababahala, si Barkovich naman ay tumatawa at kinukutya ang paghihirap ng lalaki. Sa huli, nang hindi na siya makabangon, ay pinaslang na din siya ng mga sundalo. Sa halip na malungkot, nagdiwang pa si Barkovich, sinasabing dapat daw matuwa ang lahat dahil mas lumalaki ang tsansa nilang manalo. Pagsapit nila sa 25-mile mark, ibinaling naman ni Barkovich ang kanyang pang-aasar kay Rank. Una niyang kinutya ang pangalan ng binata at nang hindi pa makontento, ininsulto pa ang ina nito. Dahil sa sobrang galit ni Rank, sinugod niya ito, ngunit nagmintis ang kanyang suntok at tuluyang natumba. Isinisigaw ng kanyang mga kasamahan na bumangon siya, ngunit hindi niya na nagawang makatayo sa tamang oras. Kaya agad siyang pinagbabaril ng mga sundalo na naging sanhi ng kanyang pagkamatay. Maya-maya, isa pang kalahok ang desperadong naghanap ng paraan upang umihi. Dahil dito ay hindi niya nagawang sabayan ang bilis ng paglalakad at bumagal siya. Binalaan siya ng mga sundalo at nang tuluyan siyang huminto, pinatay siya sa gitna ng kahihiyan. Basang-basa pa ang kanyang sarili sa harap ng lahat. Habang lumalalim ang gabi, ang mga kalahok ay umaasa na lamang sa kanilang fighting spirit upang magpatuloy. Nagsimulang antukin si Ray at napanaginipan pa ang kanyang ina. Ngunit ginising naman siya ni Peter at pinaalalahanan na manatiling nakafocus. Habang lumilipas ang mga oras, hindi namalayan ni Ray na bumabagal siya at nakatanggap siya ng pangalawang babala. Ipinagtapat ni Ray kung gaano niya namimiss ang kanyang ina at sinubukan naman ni Peter na palakasin ang loob niya at sinasabing makikita niya itong muli. Di nagtagal, hindi naman sinasadya na siya ay natapilok at nakakuha siya ng ikatlong babala. Dito malalaman na ang tatlong babala ay maaari lamang mabura kung ang isang kalahok ay magpapatuloy ng 3 oras ng walang pagkakamali. Pinilit siyang tulungan ni Peter, ngunit nagalit naman si Ray. Sinabi niya na nagkukunwari lang si Peter na nagmamalasakit sa kanya at ang katotohanan ay hinihintay niyang bumagsak siya para tumaas ang tsansa ni Peter na manalo. Sa pagkakataong iyon, naharap naman ang mga kalalakihan sa isang matarik na daan at naging dahilan ito upang mapahamak ang ilan sa kanila. Ang iba ay bumagal ng husto at agad na pinatay ng mga sundalo. Ginamit ni Ray ang lahat ng kanyang lakas, ngunit muntik pa siyang sumuko sa kalagitnaan. Sa sandaling iyon, hinawakan muli siya ni Peter at inalalayan, paulit-ulit na pinapaalalahanan na huwag siyang titigil. Nakonsensya naman si Ray sa ginawa niya sa kanyang kaibigan at humingi ng tawad sa pinakitang pag-uugali. Sinabing hindi niya iyon sinasadya. Ngumiti lamang si Peter at sinabing huwag nang isipin ang bagay na iyon. Pagkatapos ay tinulungan niya si Ray na makabawi ng lakas.
Kinabukasan, narating nila ang 59 miles. Unti-unti nang nanghihina si Ray. Nakiusap siya kay Peter na patuloy lang na magsalita upang hindi siya mawalan ng focus. Nang umabot sila sa 69 miles, halos hindi na makalakad ang kasama nilang si Hank. Mahina at nanginginig na ang mga hakbang nito. At nang kumustahin siya ni Peter, sarkastiko itong sumagot ng pabalang bago muling nagpasuray-suray na nagpatuloy. Samantala, mas malala ang sinapit ni Harkness. Napilayan na ito at hirap na hirap na sabayan ang lahat. At nakatanggap din ito ng babala dahil sa kabagalan. Pilit namang pinalakas ni Ray ang loob nito, ngunit tuluyan nang bumigay ang kanyang katawan. Nakatanggap ito ng 3 warning. Pagkatapos ay walang awa siyang pinaslang ng mga sundalo. Lubos namang nalungkot sina Ray at Peter sa pagkawala ng kanilang kaibigan. Ngunit nagawa pang magbiro ng masama ni Barkovich at sinabing dapat daw silang magsulat ng tula o kanta para maalala ito. Hindi napigilan ni Peter ang kanyang galit at muli niyang tinawag ito na mamamatay tao, dahilan upang muling magkaroon ng pagtatalo. Nang marating ng grupo ang 100 miles, binati sila ng major dahil sa kanilang tibay. Ngunit agad na naputol ang sandali nang ang isang desperadong kalahok ang biglang tumakbo papunta sa isang gusali, umaasang makakatakas. Agad naman itong binaril ng mga sundalo bago pa makalapit sa pintuan. Pagdating sa 103 miles, nagsimula ang mga natitirang kalahok na magkwentuhan tungkol sa kanilang mga kahilingan kung sila ang magwawagi. Sinabi ni Baker na hihilingin niya ang isang rocket upang makarating sa buwan, habang si Hank naman ay pabirong nagsabi na gusto niya ng 10 magagandang babae. Pabirong sumingit naman si Peter at sinabing hihilingin niya na dalawa ang dapat na manalo. Nang si Ray naman ang tanungin, sinabi niyang hihilingin niya na baguhin ang buong sistema. Hindi naman umayon ng iba dito at sinabing imposible iyon dahil hindi maaaring baguhin ang sistema ng gobyerno. Dahil sa inis, nagsimulang magmura at sumigaw ang grupo laban sa mayor at sa buong Long Walk. Pagsapit ng gabi, bumuhos ang malakas na ulan, basang-basa at nanginginig ang lahat ng mga kalahok. Nang mga oras na yon, nahihirapang imulat ni Ray ang kanyang mga mata, kaya pinayagan siya ni Peter na sandaling sandalan ang balikat nito habang naglalakad upang makapagpahinga ng kahit kaunti. Nang magsimula ang ikatlong araw, nakatawid na sila sa 144 miles at kitang-kita ang matinding paghihirap ng kanilang mga katawan. Sa isang tahimik na sandali, nag-open ng saloobin si Ray kay Peter tungkol sa kanyang nakaraan. Ikinwento nito na ang kanyang ama ang nagturo sa kanya ng pilosopiya, musika at iba pang aralin na ipinagbabawal ng pamahalaan. Itinuturing ng gobyerno na ang mga iyon ay isang uri ng pagtataksil.
Dumating ang araw na mismong ang major ang humarap sa kanyang ama. Pinilit itong pinasumpa ng katapatan sa estado at talikuran ang mga ipinagbabawal na aralin. Ngunit tumanggi ang kanyang ama kaya't agad itong ipinapatay sa kanyang harapan. Sa puntong iyon, ibinunyag ni Ray ang tunay na dahilan kung bakit siya sumali sa Long Walk upang patayin ang major at ipaghiganti ang kanyang ama. Kung siya ang magwawagi, hihilingin niya ang isang carbine rifle nito bilang kanyang gantimpala at gagamitin ito laban sa taong pumatay sa kanyang ama. Samantala, nang marating nila ang 170 miles, lalo nang lumala ang kalupitan ng paligsahan. Isang lalaki ang tuluyang nawalan na ng lakas. Naglakad ito papalapit sa mga sundalo at nakiusap ng tulong. Ngunit sa halip na tulungan, walang awang pinaslang ito at sinagasaan ng tangke. Makalipas ang ilang sandali, isa pang kalahok ang tuluyang nabaliw. Hinubad nito ang lahat ng kanyang kasuotan at naglakad sa maling direksyon. Walang pag-aatubili, binaril siya ng mga sundalo hanggang sa siya'y bumagsak. Pagsapit ng gabi at matapos makatawid sa 201 miles, lumapit si Stevens kay Ray at may mabigat na ibinalita. Si Hank na kanilang kasama ay malapit nang bumigay. Mabilis na nilapitan ni Ray ang kaibigan upang palakasin ng loob. Ngunit bigla na lamang itong lumihis at naglakad ng kalmado papalapit sa mga sundalo at doon siya ay pinatay ng mga ito. Nagulat at natigilan ng grupo. Hindi nakapagpigil si Baker. Lumabas siya sa linya, nagtangkang lapitan ang kanyang kaibigan at agad naman siyang binigyan ng babala ng mga sundalo. Bago pa siya mapahamak, mabilis siyang hinila ni Ray pabalik sa linya. Sumisigaw na wala na si Hank at wala na silang magagawa pa. Kinabukasan, nakatawid na sila sa 209 miles. Anim na lang silang natitira, sina Ray, Peter, Barkovich, Stevens, Baker at Parker. Nalaman nila na si Hank lamang ang may naiwang asawa na naghihintay sa kanya. Nagkasundo sila na kung sino man ang manalo ay dapat tiyaking makarating sa asawa ni Hank ang bahagi ng napanalunan. Wala ni isa sa kanila ang humingi ng ambag kay Barkovich na lalong nagpatindi ng kanyang pagiging mag-isa. Dahil sa pagiging mag-isa, nilapitan ni Barkovich si Ray at inamin na nakukonsensya ito sa pagkamatay ni Rank. Humingi siya ng tawad at nagmakaawang tanggapin muli ng grupo. Pinayagan naman siya ni Ray, ngunit hindi nagtagal, unti-unting lumala na naman ang isip nito. Sa isang nakakagulat na sandali, bigla itong tumakbo sa harapan at sinaksak ang sarili sa lalamunan.
Agad na tinapos ng mga sundalo ang kanyang paghihirap, habang ang iba na nanginginig sa takot at lungkot ay wala nang magawa kundi magpatuloy sa paglalakad. Kinagabihan, nagsimulang umawit ang pagod na grupo, umaasang maitaas ang kanilang moral at mapilit ang kanilang mga paa na magpatuloy. Pagsapit ng ikalimang araw, nakatawid na sila ng 278 miles. Ang kanilang ruta ay dumaan sa bayan kung saan nakatira ang ina ni Ray. Sinabi ni Parker na maswerte si Ray dahil makikita nitong muli ang kanyang ina. Ngunit giit ni Parker, isa itong sumpa sapagkat lalo lamang nitong pabibigatin ang kalooban ni Ray. Pagdating sa 286 miles, narating nila ang mismong bayan ni Ray. Ngunit ng mga oras na yon, nasira naman ang isa sa kanyang mga bota. Pinayuhan siya ni Baker na mas mabuting alisin na lamang niya ito pareho dahil kapag hindi pantay ang kanyang hakbang, mas mabilis siyang manghihina. Sa oras na iyon, mula sa malayo, natanaw ni Ray ang kanyang ina. Sa una, kumaway lamang siya, ngunit hindi nito napigilan ang kanyang sarili at tumakbo palapit dito upang mayakap ang kanyang ina. Dahil sa kapusukan, sunod-sunod siyang nabigyan ng babala ng mga sundalo. Nakiusap ang kanyang ina na tumigil na siya bago pa tuluyang mabaril. Sa mismong sandali na nakatutok na ang mga baril, mabilis naman siyang hinila pabalik ni Peter na nagligtas sa kanya sa tiyak na kamatayan. Matapos ang mapait na pamamaalam sa sariling bayan, nag-open naman si Peter ng kanyang saloobin. Ikinuwento niya kay Ray na matagal na siyang naglalakad mag-isa mula nang mamatay ang kanyang mga magulang sa digmaan. Kinuha siya ng kanyang tiyuhin, ngunit lagi siyang binubugbog nito hanggang sa mamatay ito nang siya'y 10 taong gulang pa lamang. Naiwan siyang mag-isa, sumama sa mga batang palaboy at nabuhay sa pamamagitan ng pagnanakaw at pakikipag-away. Sa isang marahas na laban, nasaksak siya ng isang batang kaaway at nagising na lamang sa hospital. Sa halip na sisihin ang sumaksak sa kanya, sinisi nito ang kanyang sarili. Mula noon, nangako siya na gaano man kadilim ang buhay, lagi niyang hahanapin ang liwanag. Ipinaliwanag niya na kung siya ang mananalo, gagamitin niya ang gantimpala upang tulungan ang mga ulilang bata na gaya niya noon. Lubos namang tumatak kay Ray ang buhay nito at labis siyang naantig sa tapang at kabutihan ng kanyang kaibigan. Pagsapit nila sa 306 miles, sinabihan ni Stevens ang grupo na mula ngayon ay hindi na dapat tumulong ang sino man sa isa't isa. Lahat naman sila ay sumang-ayon kahit labag sa kanilang kalooban. Ilang sandali pa, biglang dumugo ng malala ang ilong ni Baker, ngunit walang lumapit para tumulong dito dahil sa bago nilang patakaran. Maya-maya, biglang nabaliw si Parker. Inatake niya ang isang sundalo, kinuha ang baril nito at agad niya itong pinaslang. Pagkatapos ay ginawa niya ang isang karumal-dumal na bagay na ikinabigla ng lahat ng kasama niya.
Kinagabihan, lalong lumala ang pagdurugo ng ilong ni Baker. Kaya hindi sinunod nina Peter at Ray ang kasunduan at tinulungan nila ito. Ngunit alam ni Baker na hindi na siya tatagal. Binigay niya ang isang locket at nakiusap na kung makaligtas sila ay ibigay iyon sa kanyang lola. Nakiusap din ito na huwag silang lilingon kapag siya'y pinatay. Sinubukan pa rin nilang tulungan ito sa paglalakad, ngunit tumanggi na ito. Bumigay ang kanyang katawan at walang awang tinapos ng mga sundalo ang kanyang buhay. Pagsapit ng gabi, nakarating sila sa 326 miles. Tanging sina Ray, Peter at Stevens na lamang ang natitira. Makikitang tumatawid sila sa isang mahabang tulay habang pinagmamasdan ng mayor. Bigla namang sumabog sa galit si Ray at ininsulto ng walang tigil ang mayor. Ngunit ngumiti lamang ang matanda. Sinabi nitong ang ganitong uri ng galit ang hinahanap niya sa isang nagwawagi. Pagkatapos, ibinunyag ni Stevens ang katotohanan na siya ay anak sa labas ng mayor. Ang kanyang hiling lamang ay makatira sa bahay ng kanyang ama. Sinabi niya kina Peter at Ray na karangalan para sa kanya ang makasabay sa kanila bago siya huminto at tuluyang barilin ng mga sundalo. Ngayon, dalawa na lang ang natitira, si Ray at si Peter. Sa ilalim ng malakas na ulan, magkasabay silang naglakad. Inamin ni Peter na noong bata pa siya, takot na takot siya sa kamatayan. Ngunit matapos masaksihan ang pagkamatay ng napakaraming kasamahan, natutunan niyang tanggapin na ang kamatayan ang tanging katiyakan sa buhay at ang maaari mo lamang piliin ay kung paano mo ito haharapin. Pagdating sa 331 miles, dumating sila sa isang bayan kung saan nag-uumapaw ang sigawan ng mga tao, sabik na makita kung sino ang magwawagi. Biglang huminto si Peter at sinabing nais niyang sumuko upang si Ray ang manalo at makabalik sa kanyang ina. Ngunit tumanggi si Ray at pinilit siyang magpatuloy, nangakong lalaban silang dalawa hanggang sa huli. Pagkatapos, ilang hakbang pa ang ginawa ni Peter. Hindi niya namalayan na tumigil na pala si Ray sa likuran niya. Dahil may tatlong babala na si Ray, agad siyang pinagbabaril ng mga sundalo. Tinadtad ito ng bala at ang mismong mayor ang nagbigay ng huling putok dito. Nang mapagtanto ni Peter ang nangyari, gumuho ang kanyang mundo sa dalamhati habang naghihiyawan ang mga tao sa kanyang tagumpay. Lumapit ang mayor at binati siya bilang nagwagi ng long walk. Tinanong siya kung ano ang kanyang kahilingan. Pinilit naman ni Peter na magpakatatag at hiniling ang baril ng sundalo upang ipamana sa kanyang magiging mga anak bilang alaala. Nag-atubili ang sundalo, ngunit iginiit ng mayor na ibigay iyon dahil alam niyang hindi ito gagawa ng masama. Ayon pa dito, si Peter ang isang tao na nais gawing mabuti ang mundo. Subalit paghawak ni Peter sa rifle, agad niya itong itinutok sa mayor. Tinangka siyang pakalmahin ng matanda. Sinabing huwag sayangin ang kanyang tagumpay.
Ngunit sa gitna ng matinding dalamhati, sumagot si Peter na ito ay para kay Ray. Pagkatapos, binaril niya ang major at agad itong namatay. Sa pagtatapos ng pelikula, makikita na inihulog ni Peter ang baril at naglakad ng mag-isa sa basang kalsada. Walang kasabay kundi ang ulan at ang bigat ng kanyang tagumpay. Ang moral lesson ng kwentong ito na ang dapat na sumasali sa ganitong klase ng paligsahan ay ang mga politisyan na buhaya para maubos na sila. Salamat kaibigan at umabot ka sa punto ng video na ito. Anong masasabi mo sa ending ng kwento? Kung nagustuhan mo ito ay pwede ba akong makahingi ng like at pakitype naman sa comment section ang salitang AgNus Project. At kung bago ka naman sa ating munting channel ay pasubscribe naman po bilang suporta. At para maipagpatuloy natin ang paghahatid ng magagandang movie recap, panoorin mo na rin po ang buong movie pag may time ka. Sana'y nagustuhan mo kaibigan ang kwentong ating itinampok. Kung magkagayon ay baka naman pwedeng pakilike ang video ito at pasubscribe na rin sa aking channel. Kung hindi mo naman ito nagustuhan ay pwede mong pindutin ang dislike button ng 2 beses para makasigurado ka.